Bawal ba ang debate sa Biblia? Again, ulitin. Bawal ba ang debate sa Biblia? Well, pangit ang debate kung pangit ang ugali ko sa paggawa nito. Maganda naman ito kung maganda din ang ugali ko nito. Dahil ang debate ay isang art o arte. Pangit ang art ko kung hindi ko ito magawa ng mabuti. Maganda naman kung magawa ko ito ng maayos. Isang pastor na hindi katoliko ang naghahayag ng mga salita laban sa mga aral katoliko. At may isang depensor sa paniwalang katoliko ang nag-alok sa kanya ng isang debate o dialogo upang patunayan kung sino talaga ang nasa maling paniwala. Sabi ng pastor, ayaw ako ng debate. Bawal ang debate. Hindi ito nakatutulong. Sabi naman ng depensor katoliko, sa Biblia, hindi lahat na debate ay masama at bawal. Si Apostol Pablo nga nakikipagdebate. Mabasa ito sa Gawa fifteen dos. Sa unang council nga ng church o simbahan, sa Council of Jerusalem, nilutas ang hindi pagkakasundo sa pamamagitan ng isang debate. Gawa fifteen dos. Kung may masamang ugali, may mabuti naman. Kung may pangit na debate, may maganda naman. Naging kaibigan ko nga ang isang Sabadista, kahit Katoliko ako, nang dahil sa debate namin. Kaya hindi totoong lahat na debate ay masama. Pero sa totoo lang, may napapansin din ako hmm, sa mga taong iiwas sa debate. Hmm? Ang totoong dahilan, no, kung bakit iiwas sila sa debate, eh, eh hindi pala uh, takot lang silang uh, magkagulo. Hmm? Pero ang totoong dahilan nila ay takot lang silang makross-examine ang paniwala nila. Para bang may tinatago silang ayaw malaman natin. Kung tama ang paniwala nila, dapat handa silang ipagtanggol o depensahan ito sa pamamagitan ng debate o dialogo. Sa ating gobyerno nga, kapag gagawa ng mga batas ang Senado at mga kongresmen, idaan ito nila sa mga debate. So, uh, hindi talaga oh, masama ang debate sa tamang uh, pagkagawa nito. Hmm? Sa Senado, Senate, bakit may debate kung masama ito? Di ba? Pero ang totoong dahilan, oh, sa napapansin natin, ang iyong mga ayaw sa debate, eh ang totoong dahilan, ayaw silang makross-examine ang paniwala nila. No?
Uh, siguro uh, hindi, la, hindi sila sigurado na tama ang paniwala nila, kaya iiwas sila sa debate. Hmm? Pero kung totoo ang ating paniwala, eh dapat uh, ipagtanggol natin ito. So, hindi tayo matakot sa isang dialogo o debate, mga kapatid at mga magulang. May isang testimonyo lang ako sa inyo, no? Kung bakit uh, mabuti ang debate, no? May makuha tayo nito at uh, katutulong ito sa ating simbahan. Na may debate ako na na-upload sa YouTube, no? Uh, ang kadebate ko sa debate na iyon ay isang Sabadista. Ang paksa namin ay tungkol sa mga rebulto. At uh, nang nagbasa ako sa mga komento sa video sa YouTube, may isang nagkomento na uh, nasiyahan ako sa komento niya. Dahil uh, ang sabi niya, nang dahil daw sa debate namin, no, sa video nga na nakita niya, eh, eh nahadlangan daw, no, uh, ang kaniyang pag-iisip na humiwalay sa Katoliko. So, ibig sabihin, tanggap niya ang paliwanag natin sa debate tungkol sa mga larawan at rebulto ng Katoliko. Kaya, uh, nag-iisip siyang hindi matuloy ang pag-iwan sana niya sa Katoliko. So, siguro, uh, nang hindi pa niya nakita ang debate na iyon, eh, nasa isip niyang uh, uh, mali ang paniwalang Katoliko, katulad sa rebulto. Di ba? Oh, dahil sa Biblia, may mga rebulto namang Diyos-Diyosa na ipinagbawal. Oh. At sa aral ng mga hindi Katoliko, eh para bang ang mga rebulto nating mga Katoliko eh bawal. Oh? O kung hindi natin alam ang paliwanag Katoliko nito, eh uh, talagang makaudyok ito na iiwan natin ang Katoliko. Pero yung debate natin, na nasisiyahan ako sa komento sa YouTube dahil uh, may uh, nahadlangan natin o hindi eh, itunuloy niya ang pag-iwan sana niya sa Katoliko ng dahil lang sa debating yaon, no? Uh, ibig sabihin, tanggap natin o natanggap niya, oh? Natanggap niya ang paliwanag natin tungkol sa rebulto at uh, uh, naunawaan niya ito at uh, uh, iyon ang nag-udyok sa kanya na hindi matuloy ang pag-iwan niya sa Katoliko. So isang uh, testimonyo ito na maaring eh, maging ganon din, no, sa inyong uh, mga nakikinig ngayon. Kung uh, nag-isip na kanyo, nag-isip na kayo na uh, humiwalay sa Katoliko. Hmm? So, Uh, lastly, uh, sana, no? Huwag isipin natin na ang lahat na debate ay masama. May debate talaga na nakatutulong, no? Sa pagsusuri natin kung ano talaga ang totoo. Hmm? At uh, ito ang tandaan. Kung may mga taong naghahayag ng mga salita ng Diyos o naghahayag tungkol sa paniniwala, huwag sana tayong maniwala agad. No? Dapat pakinggan muna natin ang tinig ng iba. No? Both sides. Uh, bago tayo magpasya. No? Dahil kung uh, iisang tinig lang ang ating pakikinggan, katulad sa uh, isang uh, uh, monologue, no? Monologue. Uh, pag sinabi kasing monologue, iisa lang ang nagsasalita. Now, maaring madaya ka kapag uh, iisang tinig lang ang ating uh, mapapakinggan, no? Mapakinggan. Pero kung mapakinggan din natin ang tinig ng iba at saka tayo magpasya, eh uh, makaiwas tayo sa posibleng uh, uh, pandaraya. So, katulad sa isang uh, establishmento ng mga bilihin, eh, mas mabuti na marami tayong makikitang uh, mga produkto. Dahil uh, uh, kung maraming mga produkto ang makikita natin, eh makapagpili tayo. Kontra sa kung isa o dalawa lang, huh, ang ating pagpipilian, eh pa, posibleng hindi tayo makapili ng mas mabuti. So, yon. Kaya nga ako, uh, nakikinig ako both sides. Hindi lang ang sa paniwala ko lang ang aking pinakikinggan. Nakikinig din ako sa iba at uh, uh, saka ako nagpasya kung uh, ano talaga ang totoo. So hanggang dito muna, huh? At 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 at, at uh, uh, hanggang sa susunod, no, na ating pagkikita, no, sa paghahayag ng mga uh, kasagutan o mga paliwanag Katoliko. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.